Isang magandang araw sa inyo mga kapatid For today's video Samahan niyo mula ako guys Ikabit ang mudguard na inorder ko Dahil nga, sa wakas Dumating na Kaya, tara guys Samahan niyo mula ako dito Mga guys, easy install na po 'to at uh, pag order uh, no po 'to kasama na 'yung mga sprocket niya at mga uh, at uh, Kaya uh, madali lang ikabit sa ating motor. So adjustable din po 'to mga kapatid. Into the blue mm -hmm. Hindi na kayo mahirapan dito Feel the mm -hmm. Kahit anong klaseng motor right piling pili ito guys So, ikitan muna natin to bato bago natin ikabit sa ating motor so yun na nga so dito natin ikabit guys bago yan and testing muna natin subukan muna natin bago natin na uh, tuluyan eh, ikabit to so dito uh, ganyan guys pwedeng pwede guys Okay, so pwede siya Ayos Ayan na, na guys Huwag na natin paligalin ito So, iluwag na natin yung Ah, uh, uh, tulad ninyo dyan At uh, para makabit natin mud guard natin gin order so ayan sagad na natin sagad natin para uh, pasok na pasok, pasok talaga ang ating uh, mud card. I ilagay natin 'yan. Okay. So, na guys. so ikabit natin dyan yung so, uh, pinaka sprocket it. so, so, Guys, uh, wala akong kameraman nagiging sikap lang to guys kaya uh, pasensya na kayo subukan natin kung pwede ano maganda guys sa inyo so pwede nyo yan ano uh, guys uh, kahit anong uh, pwede pwede dyan Pwede nyo nyo dyan Pwede nyo uh, I'm sorry guys ha Pwede din nyo Yan I-adjust guys No Kita nyo naman sa sprocket nya So sa akin Pinasagad ko talaga Dahil malaki yung gulong kaya so, at kung uh, maliit naman ang inyong motor pwede nyo i-adjust pa inaayon so ngayon ikabit na naman natin ang ating uh, uh, tapaluto so, dahil uh, nga uh, video luma na to so pagitan na natin ang bago I yeah. won't give up, let's sing while we'll riding the waves Failures are medals, scars are stories I believe we can become stronger I'm not afraid of failure because it's drawing a new map Where will we go on this voyage of adventure? Let's go Lost because you make your own path. Don't be afraid of failure, move forward. The future is in your hands. I'm not afraid of failure because it's drawing a new map. Where will we go on this voyage of adventure? tapos na so uh, bago tayo mag rides uh, mag washing lang tayo Of grace, hope you show me. If you leave, I'll be so forlorn. If you're going, baby, dance with me. guys ang washing dapat mauna talaga yan ang sa uh, body no body ng ating motor bago yung mga gulong ayan bubunlawan na natin at maya aku aku di aku um, enggak um, mag, uh, magwa washing din ako sa sarili ko mamaya so na ba talaga yung motor guys so after noon mag ride na tayo asa na natin ito hanggang matuyo pagkatapos nito magwa-washing din ako ng sarili ko and syempre handa na mag-world trip so na guys na guys patapos ng nakapagod na mga gawain so road trip muna tayo nasapin muna natin ang uh, malamig at uh, masarap na simoy ng hangin So mga kapatid, ito lang muna ang ating magpapablog ngayong araw nito. At maraming maraming salamat sa inyo. See you in my next vlog. And thank you for watching. Safe ride. Keep safe always. God bless you too. Love you. sa YouTube channel ko po. Don't forget to share, like, and subscribe. Thank you po. At guys, and uh, uh, God bless you all. Pasok na tayo. Dito na po tayo sa Santa Barbara Heights. Kabatuan Iloilo. Kung saan dito ako uh, madalas gumagawa ng content.